Pinakamahusay na mga dapat gawin sa bansang Monaco. Ito ay maaaring mukhang isang maliit na lugar, ngunit ang Monaco ay sumasabog sa mga Sims na may hindi kapani-paniwalang mga atraksyong panturista. Ang kahangahangang puting buhangin ng mga pribadong beach, ang botanical garden na ipinagmamalaki ang magagandang tanawin, at ang mga kakaibang tindahan ng souvenir ay nasa dulo lamang ng malaking bato ng yelo. Mula sa isang pribadong biyahe sa bangka hanggang sa isang nakakalibang na paglalakad sa isang paupahang bangka, ang mga karanasan dito ay magkakaiba at hindi malilimutan. Bagamat ang pagmamadali at pagmamadali ng makulay na lungsod na ito ay maaaring napakalaki, ang bawat sulok ay nagpapakita ng isang bagong pakikipagsapalaran, ibang pananaw, isang natatanging kwento. Mag-relax sa opulence sa Monte Carlo Casino. Hindi mo kailangang gumastos o magsugal ng kahit isang sentimos para tamasahin ang yaman na ang Monte Carlo Casino. Ang iconic na establishment na ito ay hindi lamang tungkol sa mga roulette wheel at poker table. Isa itong obra maestra sa arkitektura, isang makasaysayang monumento, at isang hub ng high-class entertainment. Kilala sa mga paglabas nito sa maraming pelikulang James Bond, ang casino ay nagpapakita ng kaakit-akit na kahit na si zero zero seven mismo ay aaprubahan. Sa tabi mismo, makikita mo ang istasyon ng tren ng Monaco. Sa kahangahangang arkitektura at mga malalawak na tanawin ng lungsod, sulit itong bisitahin kahit na hindi ka sumasakay ng tren. Umakyat sa Cultural Heights sa bato ng Monaco. Kung ikaw ay isang mahilig sa kasaysayan o mahilig lang mag-explore ng mga kaakit-akit na kalye, ang Monaco Ville, na colloquially kilala bilang The Rock, ay ang iyong perpektong destinasyon. Ang distritong ito ay puno ng parehong kultural at makasaysayang kahalagahan. Ang Monaco Cathedral, na kilala rin bilang Street Nicholas Cathedral, ay isang architectural marvel na matatagpuan sa distritong ito. Itinayo noong ikalabinsyam na siglo gamit ang mga bato mula sa La Turbie. Ito ang tahanan ng resting place ni Princess Grace Kelly, ang minamahal na Amerikanong aktres na naging royalty. Hanga ang mga bisita sa Neo-Romanesque na estilo ng katedral at sa grand organ nito. Pagkatapos magbigay-pugay, maglakad ng masayang pababa sa eleganteng Avenue Princess Grace, na pinangalanan bilang parangal sa yumaong prinsesa. Napuno ng mga kaakit-akit na butik at magagandang kainan, ito ay paraiso ng mamimili at kasiyahan ng isang mahilig sa pagkain. Nag-aalok ang kakaibang mga kalye ng Monaco Ville ng nakakaengganyong karanasan, kasama ang kanilang mga kulay Mediterranean at nakakaakit na amoy ng lokal na lutuin na umaalingawngaw sa hangin. Wonder sa Oceanographic Museum, isang minutong lakad lang ang layo mula sa Monaco Cathedral, ayon sa Google Maps, naninirahan ang nakamamanghang Oceanographic Museum. Ito ay isang ganap na dapat bisitahin, na nakatuon sa paggalugad at konserbasyon ng marine life.